Noong 1951. 5 taong gulang pa lamang si Digong nang lumipat ang pamilya. Ang mga Almendras ang pinakamakapangyarihang angkan noon sa Danao at Davao bago sumapit ang World War II. Ang pamilya Almendras kasi ang isa sa pinakamayamang land-owning family sa Danao at kilalang masugid na taga-suporta ni President Sergio Osmeña. Sa Davao, tinulungan ni Vicente si Landring sa karera nito sa politika, kaya naman hindi kinalaunan ay si Vicente ang napiling successor ni Landring sa pagkagobernador ng Davao noong 1959. Pagkatapos ng kanyang termino bilang gobernador ay tinawag ng Malacanang o ni President Ferdinand Marcos Sr. si Vicente Duterte para naman punan ang posisyon ng Cabinet Secretary ng Department of General Services o katumbas ngayon ng Department of Interior and Local Government.
Oh, Marcos Sr. That's new. I didn't know that at all.
Sa kagustuhang i-revive ang kanyang political career, bumalik si Vicente ng Davao at tumakbo bilang kongresista ng Davao del Sur. Sa kasamaang palad ay hindi nagtagumpay si Vicente Duterte. Sa pagkatalo na ito ay hindi na bumalik pa sa politika si Vicente at pinagpatuloy na lamang ang kanyang law practice. Sa haba nga ng kasaysayan ng angkan ng Duterte,